One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat. And then, thanks God, it's Friday. So, ang bilis ng araw, no? Pero syempre, habang pabilis ng pabilis yung araw, papunta na tayo sa mga exciting moment na mga magaganap pa ngayong December. Syempre, andiyan na yung Christmas, nandiyan na yung ano, tawag dito, ang dami. So, Miss Miss Charm! So, kaabang-abang ang Miss Charm. Dahil Cyrille Payumo finally lalaban na. And then, of course, si Chelsea Fernandez para sa Miss Cosmo. So, tingnan natin kung ano magiging eksena nila ng bonggang-bongga. Pero ngayong araw na to, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, eto nga, syempre pambato natin sa Miss Charm na si Cyrille Payumo. Oh my gosh, umarangkada na ng bonggang-bongga sa Vietnam. At ayun nga, grabe, talagang excited na tayo para sa magiging ganap at laban ni, syempre, Cyrille Payumo sa Miss Charm. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, I hope she, ano, prepared talaga, no? Kasi medyo matagal-tagal din ang hinintay ni Cyrille Payumo. Pero syempre, I'm so excited for her. Excited ako kung ano ba ang magiging eksena, ano ba ang magiging ganap ni Cyrille para sa competition niya dito sa Miss Charm. Ang nakikita kong matinding kalaban niya dyan si Thailand, kasi si Thailand, alam naman ninyo yun, si Miss Phuket, iba din, di ba? Dapat na si Miss Phuket ang gusto nating manalo noon sa Miss Universe Thailand. Pero ngayon, parang feeling ko arangkada yan sa Miss Charm. But naniniwala pa rin ako kung ganda ang pag-uusapan. Angat syempre ang ganda ni Cyrille Payumo. At Kahapon nga nagpatikim na si Cyril, di ba? Doon sa airport ng pagpapakilala niya na Cyrille Payumo, Philippines! So, syempre, I'm so excited for her kung ano nga ba ang magiging eksena at ganap niya. Pero syempre, looking forward ako kung ano pa yung mga pasabog niya. Noong hindi ko pa nakikita to si Miss Thailand, sabi ko parang feeling ko si Cyril ang mananalo dito. Pero ngayon, tignan natin. I hope na sana prepared kasi medyo aminin naman natin, no, na medyo tumaba konti si Cyril, but sana ano, uh, mag-loss siya ng weight bago mag-coronation. <laughs> Charot. So yun. I'm so happy. Pero yun nga, support tayo kay Cyrille Payumo at maniwala tayo. So hindi ko ma-estimate ko ano ang mararating ni Cyril dito. Pero naniniwala ko kaya din ni Cyril maka top five o manalo dito sa Miss Charm, ha. So tingnan natin. Good luck! O, di ba? So hindi lang si Cyril ang aarangkada sa Vietnam dahil kahit ang Miss Cosmo na si Chelsea Fernandez, eto na nga, inaabangan na to ng lahat. Kasi nga, di ba, alam naman natin si Chelsea ay palaban. At alam din natin si Chelsea na, alam mo yun, sa simula tahi-tahimik lang yan, pero pag malapit na yung talagang arangkandahan, ano, arangkada, ay nako, umaarangkada yan. Kaya hindi mo rin pwede i-underestimate yung magiging kakayahan talaga dito ni Chelsea Fernandez para sa competition ng Miss Cosmo. So, ito yung ikalawang edition ng Miss Cosmo. Nung una, ang pinadala natin si Ahtisa na sobrang ganda pero hindi nanalo. And then, baka gusto nila si Chelsea kasi si Chelsea, yung character ni Chelsea, I think ha, pasok sa banga. Pasok sa, alam mo yon, yung kung paano neto i-execute yung sarili niya. I think ha, kayang-kaya to ni Chelsea. Kaya I'm so excited for Chelsea Mana, uh, Chelsea Fernandez sa magiging eksena niya. Ako ha, estimate ko ha, kaya neto mag last post standing. Kung si Ahtisa hindi nakarating sa dulo, I think si Chelsea hindi papayag na hindi makakarating yan. Diyos ko, si Chelsea pa. <laughs> Alam mo, kung si Ahtisa tahi-tahimik lang na parang, o sige, gawin ninyo kung ano yung gusto nyong gawin. Pero kay Chelsea, no, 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 hindi papayag yan. Na kumakain din ng ano yan. <laughs> Alam mo yun, nang bubugayan ng apoy. Ganon. At nako, wag niyong, ano, wag niyong i-underestimate ang kakayahan ni Chelsea Fernandez. Maniwala kayo, Miss Cosmo. Hindi niyo kakayanin. Charot! So, yan. But good luck and I wish all the best, syempre, sa mga lumalaban sa atin dito sa Miss Charm at saka sa Miss, ano, Cosmo.
Kasi, di ba, parang ang Vietnam may pagka-insecure <laughs> sa bansa natin. Alam niyo yon, hindi talaga nila pinapanalo ang Pilipinang beauty queen natin. So, uh, lagi silang gusto nila, sila lang. So, sa Thailand, medyo maganda-ganda pa yung relationship natin. Pero dito sa, ano, sa Vietnam at saka sa, ano, tawag dito sa Indonesia, hmm, nako. <laughs> Sa Indonesia, magtitiwala pa ako kahit miski pa paano. Pero sa Vietnam, simple lang sila pero parang alam mo, ramdam mo na may insecure sila sa mga beauty queen natin. Aminin nila yan. Charot! So, yun. Hindi, kasi ilang beauty queens na ba natin na lumaban sa Vietnam na ginawa lang nilang first runner-up? Kahit anong galing na nung kandidata natin, first runner-up ang naging resulta. Di ba? Mm. So, yun. Kaya ako, hindi ako umaasa, pero malay ninyo, ma-break nila, ma-break nila, ma-break, o ganon, ma-break nila yung sumpang yan. So, patunayan sa atin ng Vietnam. Di ba na hindi totoo yung sinasabi ko? Charot! So, yun. At ito ang sumunod na chika. Oh my God. Sabi ganon, deserve ba ni Ahtisa Manalo daw magkaroon ng homecoming after niyang maka third runner-up sa Miss Universe? Diyos ko, tinatanong pa ba yan? Yung top ten nga, yung top thirty, pinarada ninyo eh. O, di ba? So ako, para sa akin, yes. Deserve na deserve ni Ahtisa Manalo na magkaroon ng homecoming parade. Hindi lang sa M O A ha. Gusto ko talaga doon sa Makati. Bakit? Hindi naman siya title. Pero kasi, di ba, kayo na nga rin na nagsasabi na dapat ang nanalong Miss Universe ay si Maria Ahtisa Manalo. And I think para sa pagko-close ng kanyang journey, I think good na iparada siya sa Makati. Kasi, di ba, tatlong, ano, tatlong pageant na ang nilabanan ni Ahtisa Manalo. First, Miss International, Miss Cosmo, at Miss Universe. So, sabing gano'n, Mama Sam, dapat dalhin natin si Ahtisa sa Miss World, baka manalo. Ayan ang hindi ko assure sa inyo. Una, parang feeling ko ayaw na ni Ahtisa. So, marami nga ako naririnig, dapat daw dalhin sa Miss Grand kasi daw si Mister Nawat, ibibigay daw. Naku, na, <laughs> hindi ako naniniwala. Sa totoo lang. So, hindi ako naniniwala sa mga taong to na parang, alam mo yon na parang imposible. Doon kay Mister Nawat, I think yes. Kasi nakita na ni Mister Nawat, kay Mister Nawat na lumabas sa bibig niya mismo na she's a very queen. Kung sasali si Ahtisa, I think mananalong Miss Grand. Ulit. Pero kasi syempre kailangan i-prove pa rin ni Ahtisa. At saka yung galawan sa Miss Grand, hindi ganun ka ano eh. Hindi, hindi si Ahtisa yun eh. Ayun, yung beauty, yes. Very queen. Talagang iba talaga yung ganda ni Ahtisa. And then, pagdating naman doon sa ano, pagdating naman sa, sa Miss World, Pwede sana, pero mahirap. <laughs> Oh, hindi ako tiwala na parang ganong kadali makukuha. Pwede, yes. Pero hindi ko alam kung magiging kapalaran ba ni Ahtisa ay magiging kapalaran din ni, ni Oppo na nag-third runner-up sa Miss Universe, tapos magta-title sa ano, sa Miss World. So, hindi ko alam. Pero pwedeng mangyari, di ba? So, yon. So, let's see. Kung gusto ni Ahtisa, syempre, susuportahan natin siya. Eh, kahit ano naman gawin ni Ahtisa, eh, nandito tayo para sumuporta sa kanya ng bonggang-bongga. At naniniwala tayo sa kakayahan ni Ahtisa Manalo. But, depende na yan kay Ahtisa. Basta galing sa puso ni Ahtisa, laban. Di ba? So, yon. And then, of course, Ahtisa Manalo, mananatiling Ahtisa Manalo ng Pilipinas. At, ayun nga. Mm-hmm. So, deserve niya magkaroon ng homecoming parade. At gusto ko bongga. Gusto ko yung nakikita nating float na nilalabas ng kung ano-ano. Di ba? Kasi iba talaga ang Ahtisa Manalo. Mm-hmm. Winner na winner. Di ba? So, yan. And then, para sa sumunod natin, chika, speaking of runners-up, di ba? Kagabi nga, Diyos ko, ito talaga tinutukan ng lahat dahil ang ating pambato sa Miss International kumabog ng bonggang-bongga, as in bongga talaga, as in talagang winner! So yon, I'm so happy dahil nakita natin yung execution grabe ni Myrna Esguerra, ha? The way kung paano niya igalaw yung sarili niya, the way kung paano niya talaga execute ang ano laban niya dito sa Miss International. Syempre, kinabahan tayo nung una kasi top twenty, tapos top ten, tapos top five. Sa top twenty, syempre, hindi natin alam. Pero sa nakita ko naman sa prelim, ay ayun, swak na swak. Ang galing, in fairness ni Myrna Esguerra. And then, plus, naka-jump talaga siya sa swimsuit competition na talagang masasabi natin, Diyos ko, detalyado, may paikot pang ganun ang lola mo pa. Tapos magumano pa, pa! O, diba? Diyos ko, inggit ang Mama Sam ninyo. Ang galing-galing. Humanga ako. Very professional. The way kung paano niya ilakad, yung poise niya, talagang very poised ang lola mo. Aminin ninyo, lahat kayo natuwa, o, di ba? At hindi lang yon, kung paano talaga niya ipamalas yung galing niya. Sobrang panalo, di ba? So, yon. So, si Lara Quigaman, umaasang mananalo si Myrna Esguerra. Pero ayun nga, hindi nga sinuwerte si Myrna kasi pagdating sa Q and A, talagang matitindi na yung mga kalaban niya. Ayun ang masasabi ko na hindi talaga under, ano, hindi na natin kontrolado yung top five. Pagdating sa top five kasi, may isa dyan na biglang magaling, may isa dyan na kukuda ng bonggang-bongga. So, yon. Kaya tama yung sinasabi ni Ahtisa na, na Ang kaya niya lang dalhin yung sarili niya hanggang top five. Tapos sa top five, bahala na yung desisyon kasi hindi na nga kontrolado kung ano yung mangyayari dyan. And then, ayun. So, dapat ayun ang tandaan natin lagi sa mga candidates natin na lumalaban sa international pageant. Kasi ito yung natutunan ko na dapat, ano, dapat alam natin yung top five, hindi na natin kontrolado yan kasi depende na yan sa hurado, depende sa mga ganap, depende sa mga performance na ng mga candidates. Yes, pag naka-top five tayo, dapat maging masaya tayo. At masaya ako kagabi kasi ang layo ng narating ni Myrna Esguerra at job well done, Binibini. Di ba, Christine Ann? So, yan. Nakakaloka. Sobrang natuwa ako kay Myrna. Mm-hmm. And congratulations. And then, of course, ano naman daw masasabi ko sa nanalong Miss Colombia bilang Miss International? Well, ang masasabi ko ay winner. So, yun, magaling naman si Miss Colombia. In fairness naman. So, para sa kanya yung corona na yan at wala akong bitterness na nararamdaman kasi nakita naman natin na nag-perform din siya. Job well done. Mm-hmm. Sabi ng ganun, kanya-kanyang destiny yan, kanya-kanyang technique, kanya-kanyang strategy game. At I think yung strategy game niya nag-work. Uh-huh. Nag-work ng bonggang-bongga. Kaya congratulations, Colombia. You did it. Oh, di ba? And then, of course, sabing ganon, Philippines is a country with very strong sash, sabi ni Sheynnis. Well, I love Sheynnis. <laughs> Charot. Si Sheynnis, yes, napatunayan niya ni Sheynnis na kung paano natin suportahan ang mga Latinas pagdating sa larangan ng pageantry, di ba? Isa nga ang hinahangaan natin at sinusuportahan natin dyan ay ang Miss Interna-, uh, ang Miss Venezuela. And then, Puerto Rico, Colombia, ayan, Nicaragua, di ba? So, kung paano natin sila bigyan ng ng magandang treatment pagdating lalo na pag bumibisita sila sa bansa natin. At hindi lang, sa mga napapanood natin, naniniwala tayong magagaling sila. Etong lately lang yung lumaban na Miss Colombia, di ba? Wala naman tayong comment doon sa Miss, sa Miss Universe kung paano mag-execute si Miss Colombia, pero wala tayong magagawa. Eh, eh, yun ang desisyon sa kanya ng, ng organization. Pero magaling din, di ba? And then, yes, very strong sash factor ang ating bansa. Dahil syempre, nakita naman natin, di ba? Laging Philippines, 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 and Philippines, di ba? So, sobrang nakaka-proud yung mga Pilipino dahil sobrang grabe yung suporta. And then, plus, nandoon na dapat ma-proud tayong lahat. Hindi lang ako, lahat tayo. Dahil sama-sama tayo dito. And then dito talagang pinapatunayan natin yung ganda nating pang world class, di ba? So yun. So imagine niyo lahat sila parang naka top five, oh, di ba? So job well done, Philippines. Lalo na yung batch na to, oh my gosh, sobrang grabe. Panalo.
At congratulations. And then, ayun, sabi naman ni Raul, <laughs> aha, si Raul, na insecure sa lahat. Sabing ganon, believe na believe si Raul kay Fatima, pinakamataas daw na engagement Miss Universe sa time niya at most views. Alam nyo, sa totoo lang, taon-taon naman, mataas naman ang engagement ng Miss Universe at madami talagang nanonood. Pero ginagawa ng organization, kayo na rin ang nagpapabagsak sa engagement ninyo. Kasi nakakaloka kasi yung mga drama ninyo sa buhay. In fairness kay Fatima, mag-post ka ng ano ni Fatima, talagang puputaktihin nila kasi sa galit. Sabi nga ganon, good or bad is publicity, di ba? So, yon. So, totoo yung sinasabi ni Raul na mataas yung engagement. Eh, kasi nga sa mga nangyari ng mga eksena dito sa Miss Universe. Pero sana naman, maging fair naman kayo kung sino yung pipiliin ninyong Miss Universe. Hindi ko alam kung bakit ayaw sa kanya ng tao. Pero kasi dahil nga sa kagagawan nga ng organization. <laughs> So, yon. Ayun yung nakikita kong dahilan. But, ando doon na tinututukan pa rin naman. Pero sabi ko nga, sige na nga, siya na yung Miss Universe, so wala naman tayong magagawa. Di hintayin na lang natin kung ano yung maipapakita niya at kung ano yung magagawa niya bilang Miss Universe, di ba? Eh, wala na tayong magagawa, nandiyan na yan eh. So, nag-work yung decision nila. Pero sana naman next year, wag naman ganito. So, bigyan naman ninyo ng katarungan at fair. Mm, fair para sa mga candidates na lumalaban. Ito man ay mapa-Africa, mapa-Europe, mapa-Asia, mapa-Latina. Sana fair yung organization. Kasi hindi tama yung meron kayong kinikilingan dahil gusto ninyo, dahil kumikita kayo ng pera dyan. It's wrong. Aha. So, totoo. Ito yung pinakamataas na engagement sa ano na to ha. And then, let's see kung anong mangyayari sa Miss Universe Puerto Rico sa susunod na taon. Kung tatangkilikin pa ba siya, kung mananatili pa ba ang mga tao na tututok talaga sa Miss Universe. So, malalaman natin yan very soon. Kaya, good luck, Raul. Charot. <laughs> So, yan. And then, ayun lang ang masasabi ko, kundi keep going, laban, at malalaman natin in the future. Pero kayo ang tatanungin ko, anong masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.